Ayan, dahil may bisita ako. Andito si Oyong. Hi, Oyong.
Hi, Miss B! <laughs>
Kumusta ka na, Oyong? Namiss kita sobra.
<laughs> Namiss din kita kasi nga, di ba, ang tagal nating hindi nagbanding, hindi ka nakapunta ng probinsya. At mahigit isang taon din ako hindi nagbalik ng Maynila. So, finally nakabalik daw. At syempre na, ano na, nadala.
<laughs>
<laughs> Joke lang. Hindi naman. Pumunta ko dito.
Pero sino kasama mo sa Baguio muna?
<laughs> Si Daddy.
Daddy at saka si...
Alex. Yung taga doon, yung taga-ihaw.
Ah, si Daddy at saka si Alex.
Ta?
Daddy at saka si Alex.
<laughs> Si Daddy tsaka si Alex. Yung taga-ihaw.
Ah!
<laughs> Yung taga-ihaw.
Kaya naman pala. Kaya parang in love ka ngayon.
Hindi naman, sakto lang. <laughs> Sakto lang. Hindi naman ano.
Napagluto tuloy ako.
<laughs>
Ito, pansit, bihon, sinigang na pampano, adobong pinatuyo, sweet and sour fish, at saka pritong bangus. Pero sino talaga kasama mo ka sa Baguio? Yung totoo.
Si Alex nga. Si Alex lang.
Pero may nakita ko sa live eh.
<laughs>
Lalaki yun ha.
Ano yun? Ano yun ni Daddy? Kaibigan ni Daddy.
Ah, kaibigan ni Daddy.
Kaibigan ni Daddy.
Ano pangalan nun?
Pumunta dito. Vince.
Ha?
<laughs> Si Vince.
Si Vince ba?
Oo, Vince Rowe.
Hindi ba si R?
Vince Rowe.
Ah, Vince Ro.
<laughs> Si Vince siya, Vince.
Kasi parang blooming ka ngayon.
Wow.
Pumuti ka sa Baguio ha.
Hindi na ano lang talaga, parang nadiliga. <laughs> Wala.
<laughs>
Ano lang, maganda lang yung Baguio, malamig.
Actually, sino ba mapupunta?
Si Marian, pupunta nga daw dito sa kasi Bawi. Pero iwan ko kay Bawi kasi si Bawi kasi na may trabaho eh.
Ah. Ang daming pagkain, oh. Ano to?
Si Bawi at saka si Marian. Pero ano na si Brenda luluwas na ng Maynila eh.
Brenda? Kailan?
Hindi ko alam.
Ano gagawin?
Iwan ko din sa kanya.
Bakit ka umalis pala sa ano?
Ha? <clears throat> Yan na nga.
Sa Hinaguan?
Hindi man ako may sa hinaguan.
Nag-away-away ba kayo?
Hindi. Hindi ko alam kasi
Tampuhan?
hindi rin. Iwan ko sa kanila. Basta, umalis lang ako doon.
Kasi nga, pero pupunta naman ako doon, pero hindi pa ngayon kasi, kagaya niyan, meron akong show. Dapat kasi nagkamali ako.
Bakit?
Dapat pupunta sana ako ng Hinaguan kasi may show ako sa Bohol.
Oo.
February 2 and 3. Tapos mag-ano na lang sana ako,
Commute? Oh, magbarko ulit.
barko, papunta sa
900 yata ang pamasahe.
yung Bohol to ano, Bohol to Cagayan, no?
Oo, 900.
Ilang oras yun? 24 hours lang ba?
7.
7 hours.
7 kasi ano din eh, may matagal kasi maghinto yung ano barko. Ay, di ba 7, mga 5 or 6.
Ah, ganun.
Mm-mm.
Punta sana ako doon.
Bahala na.
Mm.
Eh, kaso nakabook na kasi ng ano, ng ticket, pabalik ako eh.
Ay, ikaw nag-book.
Hindi, yung producer. Bar yun, bar. Magsho-show ako doon.
Dapat, ano ka na, dapat ano ka na.
Nakalimutan ko lang kasi sobrang busy ko. Eh, kinuha nila ako ng ticket na agad eh.
So dapat, ay okay na naman yun. Pwede, gala ka lang doon isang araw, dalawa.
Oo. Kain po. Alika na ano. Magla-live din ako mamaya.
Hindi ka nag-live?
Hindi pa, ano.
Ay, may ka mag-live.
Kakain na muna.
Kain! Ay, hindi sa...
Actually, kunti lang talaga kinakain ko yung.
Bakit? Kunti lang kinakain ni Miss D.
Kasi ano ako eh.
Nagda-diet ka. Diet ka kasi.
Di ba si Chok, di ba parang palagi ako pinapasayaw sa stage?
Ha?
Eh, hinihingal ako. Kaya pag hiningal kasi ako natatakot ko baka ma-chocolate ako eh.
Yaw po. <laughs> Bakit naman? Bakit kayo hinihingal?
Di ba si chocolate niya ano? Hinihingal yun.
Oo, hiningal talaga sa chocolate.
Na si Oyong dito sa bahay ko ngayon. Biglaan dumating. Siyempre, kapagluto ako.
Kunti lang yan. Kulang yan sa akin. Sa'yo na yan.
Sarap.
Kain, guys.
Ang sarap.
Ang sarap talaga.
Actually, salamat kay ano sa nagbigay sa akin ng Nagbigay sa akin ng pampano si ano, si RYV Frozen Goods. Ang sarap talaga. Ang sarap ng, what do you call this? Ang sarap ng ano nila, pampano nila.
Ah, binigay lang to.
Pwede niyo po silang i-PM, mag-order kayo. Sarap.
Bakit tinatawag siya Pampano?
Ewan ko ba, ba't pampano yan? Darating ata si ano, sino pa darating yung Bawi?
Si Bawi at saka si Marian. Pero iwan ko ka Marian, hindi na nag-reply eh. Kanina kasi kami nag-usap. O kahapon. Pero nga, magkita daw kami. Yun naman, wala. Trabaho ko kaya sabi niya kanina, hapon daw, alis daw kami hapon. Na, anong oras na?
Actually, sabi niyo yung, punta daw siya ng ano daw, tanghali. Sabi ko, tulog pa ako yun. Kasi, bigla akong pinag-set kagabi.
Ilang?
Pinagpatabaw, tumawag yung ano ko, manager ko.
Si ano, Kitty?
Sino kaya ang ano?
Hmm?
Nakaset, baka nakaset ako.
Ang taba ng papano nila. In fairness, ang taba ng papano.
Yes.
Isda.
May pampulutan na tayo. Oh. Sinisikmura ko yun, ina-acid ako.
Bakit? Sa alak?
Sa alak siguro.
Nagamot sa asin ah.
Di ba ang kabuhi, makakamatay ang kabuhi, di ba?
Mm.
Pero gaba.
Naman.
Ang daming ulam.
Baka ni Lopez. Mag-kiss tayo mo ako.
Alam mo, kung hindi nila ako naawa talaga yan yun.
Mm. Hmm?
Naawa na lang ako.
Yun naman. Pag love natin, love talaga natin.
Kamusta ka naman, Oyong? Namiss ko kayo?
Pag love natin, love talaga natin. Masaya tayo, di ba?
Ang tanong ngayon, in love ka ba ngayon?
Ngayon is broken ako ngayon.
Ha?
<laughs> Broken. Broken ako ngayon.
Pero okay lang yan, laban lang sa buhay.
Yan nga.
Pero okay man ang buhay mo ngayon.
Mm. Okay naman.
Bakit ka umalis doon sa inyo, eh, piyesta?
Doon na nga.
Ha?
Baka magagastos ako ng... Dati kasi last year kasi, ang nagastos ko sa piyesta is abot ng 30. Na, sabi ko, eh, sa mga lahat mga piyesta, hindi naman ako nagpiesta. Bakit ako gagastos ng ganung kahalaga? Tapos wala naman akong ganung halaga na pera. Yung igagastos ko sa ganyan-ganyan, ano ko lang yan sa bahay,
Oo.
ipundar kaysa wala pang pintura ang bahay tapos igagastos ko pa doon sa piyesta. So kung para hindi ako masaktan, luluwas ako ng Maynila. Tsaka may usapan din kami ni oh, nagpadala ako ng pera doon.
Pero nagpiyesta pa rin kayo.
10K, 9K ako pinadala ko tapos sabi ko kayo na bahala dyan sa 9K kasi ayun ang pera ko ngayon. So yun, pinadala ko tapos nagluto sila ng limang putahe lang niluto.
Okay na yun. At least may pahalad sa kwan ba kanang patron ba?
Mm.
Kung saan yung patron dito?
Mm,
Senyor ano?
Immaculada?
Immaculada, December ay Immaculada eh.
Oh, nilimutan ko.
Si para ni Ma'am si nasa Vietnam ha.
Mm. Yeah, swerte si Ma'am Sheila kasi na Vietnam na siya ngayon.
Sino na may sponsor siya sa kanya.
Hindi ko alam. Siguro kasi di ba siya lang mag-isa, walang mang ano yung buhay niya. Wala sa mama.
Ako kasi busy ako sa trabaho talaga. Alam mo ba, ang trabaho ko yung bahay, bahay, trabaho, bahay, trabaho lang.
Mm.
Bahay, trabaho, bahay, trabaho. Pag uwi ko ng bahay, tulog ako.
Mm.
Gising ako mga 3 o'clock o mga 5 o'clock. Tapos pahinga, kain konti, tapos tulo, ano, ligo, pasok.
Yun sa mama.
Ganun lang ako. Kasi wala na akong panahon mag ano, yung maggala-gala pa.
Gala-gala.
Kasi nag-ipon kasi ako para magpa-renovate ako ng bahay.
Tabahin niyo ang tabaw.
Abangan niyo po ako dyan sa Bohol. This coming February 2 and 3.
Hi, Dad.
And of course, meron din akong show sa Canada sa July. May show ako sa Canada sa July.
Diba? Ano kasama mo?
Thank you po. Thank you, Oyong.
Thank you. Kain. Mm.
Thank you.